Ano ating gugulayin? Munggo? Munggo, munggo, munggo? Ang hirap talaga mag-isip na ipauulam. Ito, munggo. Ito yung kinakain ng aming tatlong chikiting. Kasi pag iba ang ginulay mo, merong nakain, yung isa hindi nakain, yung isa magluluto pa ng kanyang gusto. Pero itong munggo, nakain silang tatlo. Kaya lalaga natin, habol pa sa Munggo Friday. Hugasan po natin ng may asin. Yan po, asnan po muna natin. Ito ay magabok, kaya kailangan hugasan. Tapos, pipiliin ho natin ang dilaw at berde pag-iwalayin. Joke lang. Lalaga na ho natin ang sabayan. Now, may gabok-gabok. Yan. May makasama pang ibang dahon. Sana, hugas na yan. Yan, tubigan natin. Tapos, dikit na tayo ng apoy. Sa kahoy po natin, siyempre yan, pakukuluan. Dahil matagal-tagal din medyo labugin yan. Yan, tama na yan, kalahati. Dudubduban natin. Ito, sasalang na natin. Doon sa abuhan. Kung saan ilalaga ang balatong na ito. Yeah. Munggo for today. Dagdagan pa natin ng gato. Siyempre, pag may munggo, may talbos. Ito ating talbos, ano. Tingnan nyo, ang ganda.
At makalipas po ang ilang minuto na habang ako ay nagpipirito dito sa labas, nakaluto na po si Donya sa loob. Yan na po. Salamat sa panonood. God bless.